Magandang araw mga ka-agri. Sa ngayong araw nandito tayo sa farm. Ayan mga ka-agri, yung ating mga housing para sa ating free range chicken. Kaso nag-stop tayo. Mga ilang taon na rin siguro na hindi natin nagamit to. Kaya ayan, makikita ninyo kinakalawang na yung bubungan ng ating chicken house. So nag-decide kami mga ka-agri na pansamantala gagawin na lang namin tong vegetable farm. Ayan, kasi may mga tanim na rin kami dito na papaya. At ngayon, nararaw namin at saka tatamnan namin ng ampalaya at saka talong. Ayan mga ka-agri, para hindi naman masayang ang ating area dito. Ayan, may mga bakod na rin yan. Kasi balak namin talaga mag free range chicken dito kasi kaso yung problema, tubig. Wala tayong malapit na source of water. Kasi medyo mataas yung elevation dito. Ayan, mga hindi pa natatapos ng paglilinis. <clears throat> Malilinisan pa to. Siguro maiwan dyan yung saging at saka papaya. Kasi tatamnan pa namin dyan ng ampalaya. Ayan. Pero hindi pa rin tayo mawawala ng pag-asa mga ka-agri na makapag free range chicken pa rin tayo dito. Sa ngayon, nandun yung mga breeder natin sa ilalim. Backyard lang muna tayo habang di pa tayo naka-establish ng tubig dito. Kasi balak namin doon kami sa bahay magpapabutas, magpapadrilling at palalakaran na lang namin dito ng hose or tubo. Ayan yung chicken house natin mga ka-agri. Breeding pen natin mga ka-agri, yung 5 kwarto. Sa ngayon may ano dyan, mushroom. Kaso hindi naalagaan kasi masyadong Naging busy din tayo sa ilalim. Pero marami na rin kaming narbis dyan. Ayan. Balak pa namin to paramihin kung makapag full time na talaga dito. Yan, sayang yung ating breeding pen. Hindi masyadong napakinabangan. Pero sige lang, ganun talaga. Babawi tayo dito sa mga tanim nating gulay. Yan. Dito, unti-unti nang nililinis. Yan. Tsaka may mga niyog na rin tayo dito. May mga niyog, ayan. Yung housing natin sa ating caretaker, medyo sira na. Pero pare-repair natin yan pag nakatanim na tayo dito, kasi may tao dito na magbabantay. Diyan siya matutulog. Yan. Sa mga nakaraang vlog ko, hindi ko to napakita kasi matagal din na nakatiwangwang to. Pero sa ngayon, sana makapagtanim na tayo para mapakinabangan natin to. Maraming salamat mga ka-agri. Hanggang dito lang muna tayo. Maraming salamat sa panonood mga ka-agri. Hanggang dito lang muna tayo. I-update ko kayo kapag nakapagtanim na tayo dito. At unti-unti tayong mag-aalaga dito ng kahit ilang piraso lang ng free range chicken para hindi masyadong mabigat sa trabaho.